Feeling mo ba tamad ka pero gusto mo pa ring yumaman? Yung tipong nakapwesto ka lang sa kama, naka-Netflix, naka-TikTok, o nagra-rank game sa M L pero cha-ching, may pumapasok pa ring pera? Sige na nga, aminan na ayaw mo naman talaga ng nine to five grind. Pero gusto mo pa rin ng lifestyle na hindi ka mukhang broke, di ba? Good news, hindi mo kailangang maging genius, workaholic, or anak mayaman para kumita ng extra. Ang kailangan mo lang, tamang diskarte at konting utak tamad hacks. Ito na ang top five paraan paano kumita kahit medyo tamad ka. Walang charts, graphs, or nosebleed terms. Just real talk para sa tamad pero madiskarte. one. Dividend stocks. Pera habang tulog ka. Literal. Okay, imagine this scenario. Nakahiga ka sa kama, relaxed, at walang iniintindi. Nagsiscroll sa Instagram o TikTok, tapos biglang nag-vibrate ang phone mo. Pagtingin mo, may notification mula sa GCash. You've received one thousand two hundred pesos. Ang saya, di ba? Pero mas exciting pa yan kapag alam mong wala kang ginawang trabaho para kitain yon. Kasi galing yon sa dividends. Ano yon? Kapag bumili ka ng shares sa isang kumpanyang listed sa stock market, nagiging bahagi ka ng may-ari ng kumpanyang yon. At kung isa sila sa mga kumpanyang regular na namimigay ng dividends, tulad ng Aboitiz Power, Meralco, P L D T, Globe, Ayala Land, at iba pa, may tsansa kang kumita ng extra kahit wala kang ginagawa. Kita habang tulog ka talaga. Kadalasan, nagbibigay sila ng dividend income quarterly. Ibig sabihin, sa bawat bahagi ng taon, may dumadagdag sa bank account mo o GCash wallet. Depende kung saan nakalink ang investment mo. At kung mas malaki ang investment mo, mas malaki rin ang makukuha mong dividend. Ito ang tinatawag na passive income. Hindi mo kailangang magbenta, magpuyat, o magtrabaho ng dagdag para kumita. Kaya maraming investors ang long-term holder ng dividend stocks dahil may peace of mind na habang sila'y nagbabakasyon, natutulog, o nagtatrabaho sa ibang bagay, may pumapasok pa ring pera. Effort level? Minimal. Isang matinding research lang sa umpisa. Alamin kung anong kumpanya ang consistent magbigay ng dividends at may solid financials. Tapos, once invested ka na, chill mode ka na lang. Bantayan mo na lang paminsan-minsan kung kailan ang ex-dividend date at kung kailan ka kikita. Saan ka bibili ng dividend stocks? Maraming user-friendly apps ngayon para sa mga Pinoy na gustong magsimula sa stock investing. C O L Financial, B D O Nomura, First Metrosec, GCash GInvest para sa mga gusto ng mas simplified na paraan.
Bottom line, kung gusto mong magkaroon ng extra income kahit abala ka sa trabaho, negosyo, o kahit natutulog, dividend stocks ang isa sa mga solid na paraan para makuha yan. It's not a get-rich-quick scheme, pero it's one of the smartest ways to build long-term wealth with less stress. Tulog ka na, kumikita ka pa. What more can you ask for? two. Digital products. Isang gawa, habang buhay, na kita. Isipin mo to, gumawa ka ng isang bagay ngayon, tapos kahit tulog ka, nasa biyahe o nagbabakasyon, tuloy-tuloy ang kita mo. Ganyan ang magic ng digital products. Kung may skill ka na pwedeng ituro or i-share, tulad ng pagluluto, tamang pagbabudget, makeup tutorials, graphic design, photography, o kahit simpleng productivity hacks. Pwede mong i-convert yan into ebooks, online courses, printables, or digital templates. Halimbawa, may alam ka sa pag-manage ng pera, gumawa ka ng ebook na paano mag-budget ng sweldo, kahit laging sakto ang pera mo. O kung mahilig ka sa litrato, pwede kang gumawa ng course na Basic Photography. Gamit lang ang phone mo. Isang beses mo lang yan bubuuin, pero pwedeng ibenta ng paulit-ulit sa online platforms. May kilala akong Gen Z student na mahilig sa organization. Gumawa siya ng mga Notion templates para sa mga kapwa-estudyante. At ngayon, kumikita siya ng walumpung libong piso kada buwan habang chill lang sa Siargao, surfing at nagkakape sa tabi ng dagat. Hindi biro, posible talaga. Puhunan. Skills mo plus laptop o kahit cellphone lang minsan. Effort level. Mataas sa simula, pero once uploaded, pwede mo na yung kalimutan. Pero yung benta tuloy-tuloy. Pro tip. Gumamit ng platforms gaya ng Gumroad, Canva, Teachable, o kahit TikTok para i-promote ang digital product mo. Ang sikreto? Hanapin mo lang ang problema ng tao at solusyonan mo digitally. Pag nagawa mo yan ng maayos, pwede mo nang gawing passive income machine ang sarili mong knowledge. Isang gawa, lifetime ang kita. Hindi ka lang content creator, entrepreneur ka na rin. three. Dropshipping. Negosyong hindi mo kailangang hawakan, pero malaking potential kumita. Imagine mo, may online shop ka pero wala kang kailangang bilhing physical product. Wala kang iniimbak sa bahay, at hindi ikaw ang nagpa-pack or nagpa-ship ng mga orders mo. Parang may sariling tindahan ka, pero naka-outsource lahat ng hard work sa likod. Ang tawag dyan ay dropshipping. Paano ito gumagana? Gumawa ka ng online store gamit ang Shopify, WooCommerce, o kahit Facebook Shop.
Tapos, kukuha ka ng supplier na pwedeng local or international. Kapag may bumili sa store mo, automatic ang supplier ang magpapadala ng produkto diretso sa customer. Ang role mo? Pangasiwaan lang ang marketing, customer service, at pagpapalago ng iyong brand. Hindi mo na kailangang mag-imbak o mag-pack ng items. Meron akong kaibigan na nagsimula sa dropshipping ng eco-friendly kitchen items na gawa sa kawayan. Nagsimula siya sa maliit na puhunan na dalawampu't limang libong piso para sa store setup at advertising. Ngayon, kumikita siya ng humigit kumulang isang daan at dalawampung libong piso kada buwan habang nagtatrabaho lang ng tatlong oras kada araw. Ibig sabihin, mataas ang kita sa tamang diskarte at pagpili ng produkto. Mga kailangan mong malaman, puhunan, labinlimang libo hanggang tatlumpung libo lang pang store setup at test ads para malaman kung patok ang produkto mo. Effort level, moderate, kailangan ng tamang marketing skills at customer engagement. Pero kapag na-automate mo na ang mga proseso, mas magiging passive na ang kita. Tip: maghanap ng niche na trending, pero hindi pa siksikan, gaya ng sustainable at eco-friendly products para sa mga plantitas or health-conscious buyers. Mas malaki ang chance na mapansin ka sa market na hindi pa sobrang crowded. Sa dropshipping, kaya mong magsimula kahit maliit ang kapital at pwedeng lumaki ang negosyo mo habang ikaw ay nakachill lang. Gusto mo bang subukan? Pangapat, high yield savings or time deposits. Yung pera mo nagtatrabaho para sa'yo. Ito na siguro ang pinakatamad-friendly na paraan para kumita. Walang stress, walang technical know-how na kailangan. Ilagay mo lang ang pera mo sa isang high-yield savings account or time deposit, tapos hayaan mo na itong lumago habang ginagawa mo ang mga bagay na gusto mo, mapa-Netflix man yan o tulog lang buong araw. Hindi ito get-rich-quick scheme ha. Pero kung ikukumpara sa regular na savings account na zero point one percent lang ang interest per year, ang layo ng agwat. May mga digital banks ngayon na nag-aalok ng apat na porsyento hanggang anim na porsyento na annual interest na parang libre ng dagdag kita kung iisipin mo. Kung isang daang libong piso ang nakapark sa account mo, pwedeng kumita ng apat na libo hanggang anim na libo kada taon na wala kang ginawa, kundi iwanan ito roon. Ito rin ay low risk, kaya magandang option para sa mga ayaw sumugal, pero gusto pa ring palaguin ang ipon. Ideal ito para sa emergency fund o pera na hindi mo naman agad kailangan gamitin. Puhunan. Kahit isang libong piso lang, pwede ka nang magsimula. Effort level, literally zero. Kahit tulog ka, kumikita pa rin.
Pro tip: subukan mong i-check ang Maya Bank, SeaBank, or GoTyme. Sa ngayon, sila ang ilan sa mga may pinakamataas na interest rates sa bansa. Walang hassle, walang pressure. Sa ganitong paraan, ikaw ang boss at pera mo ang empleyado. five. Hire a V A or freelancers. I-leverage ang oras at talent ng iba. Ito na ang boss level tamad hack. Kung meron kang negosyo, online shop, content creation gig, or kahit simpleng side hustle, bakit mo kailangang ikaw ang gumawa ng lahat kung pwede mo namang ipasa ang execution sa mga expert na virtual assistants or freelancers? Ang kailangan mo lang ay magplano at mag-strategize. Sila na ang bahala sa mga paulit-ulit araw-araw na tasks na kumakain ng oras mo, gaya ng customer service, pagpo-post sa social media, paggawa ng content, pag-research ng bagong products, pag-manage ng orders, or pag-edit ng graphics at videos. Meron akong tropa na may maliit na online t-shirt business. Siya lang yung nagde-design ng shirts. Pero lahat ng iba, mula sa pag-upload ng products, pag-manage ng orders, hanggang sa pag-reply sa customers at paggawa ng marketing content, V A na ang gumagawa. Halos limang oras lang siya nagtatrabaho kada linggo, pero kumikita siya ng siyam na pung libong piso bawat buwan. Hindi na siya ang abalang-abala, pero tuloy ang kita. Hindi mo rin kailangan ng sobrang laki agad na puhunan. Maraming V A ang open sa part-time setup or per-task basis. Ang importante lang ay malinaw ang instructions mo at alam mo ang gusto mong ipagawa. Puhunan, labinlimang libong piso hanggang tatlumpung libong piso. Pangsweldo ng V A kada buwan, depende sa scope ng trabaho. Effort level, minimal. Ikaw ang magpaplano, sila ang magpapatupad. Tip: subukan mong maghanap sa Online Jobs P H, Upwork o mga relevant Facebook groups. Marami kang makikitang skilled, reliable, at affordable na V A, Pinoy pa. Kung gusto mong umangat at umabante nang hindi ka sunog sa oras, ito ang susi. Leverage. Hindi mo kailangang magpakapagod mag-isa para umasenso. Gamitin mo ang oras, lakas, at skills ng iba para mas makapag-focus ka sa big picture. Hindi masamang maging tamad kung marunong kang dumiskarte. Hindi porket hindi ka nagpupuyat araw-araw ay tamad ka na. Baka matalino ka lang magpatakbo ng pera. Ang sikreto ng mga kumikita habang tulog? Automation, delegation, smart investments, and choosing the right opportunities na swak sa lifestyle mo. Ang tanong ngayon, alin sa lima ang susubukan mo? Kung may natutunan ka, i-share mo to sa tropa mong laging broke pero laging nasa Starbucks. Baka ito na ang sagot sa problema niya.